Tama, eh makakausap natin, spokesperson po ng Philippine Coast Guard. Siguro unahin natin yung paghanda nila, Zen, ano, dito sa Bagyong Crising, sa kanilang mga tauhan, lalo na dyan sa may Region 2 area. Captain Noemi Cayabyab. Captain Noemi, spokesperson ng Philippine Coast Guard. Good morning po sa inyo, ma'am. Captain.
Good morning, Orly. Sa ating po mga tagapakinig.
Bago ko po puntahan yung gusto marinig natin mga kababayan siguro sa puntong ito, yung paghahanda po ng Philippine Coast Guard. Mga report na rin po siguro sa inyo. Meron na ho bang mga namamonitor niya mga tauhan dyan sa bahagi ng Cagayan, Isabela, Quezon Province ng malakas na hataw o hampas ng mga alon sa karagatan, mga dalampasigan, Captain?
Well, sa paghahanda po ng Philippine Coast Guard sa Tropical Depression Crising ay nagbigay na po ng direktiba ang ating komandante na si Admiral Gavan na naka-activate na rin po 24/7 ang lahat po ng deployable response groups namin, kasama na rin po ang mga equipments at mga floating assets. At pinapatibay na rin po natin ang ating koordinasyon with the local government units and with the DRRM po.
Mm-hmm. Wala pa naman tayong natatanggap na report na nagre-request ng tulong mula sa Philippine Coast Guard dahil lubog sa baha ang isang barangay. Wala pa naman po ganun.
Wala pa naman po as of the moment, pero tayo po ay nakahanda na po para tumugon po sa anuman pong operasyon na gagawin po natin.
Sa puntong ito siguro ang talagang handang-handa, patumbok daw ho ng Cagayan eh. Definitely sa mga lalawigan daraanan po niya patungo ng Cagayan, lalo na po ang Quezon Province, ang Isabela o kung ano man po mga lugar na maaring makaranas ito, ay handa naman po yung mga tauhan.
Yes, naka 24/7 alert na po tayo. Kasama na rin po yung mga rescue equipment natin ay strategically deployed na po sa mga lokasyon na yan.
Alright, pati yung ano bang mga bagong kagamitan ngayon ang ginagamit ng Philippine Coast Guard? Matanong ko lang kasi parang habang tumatagal, paiba ng paiba ang challenge ng Coast Guard sa pagtugon sa mga kalamidad tulad ng baha. Dati rubber boat lang, tapos yung mga ginagamit natin na pwedeng ipagamit sa mga kinakailangang ilikas sa mga binabahang lugar. May mga kagamitan ba kayong pinaghahanda ng Coast Guard o maaaring pangangailangan para tumugon sa ganitong uri ho ng mga kalamidad tulad ng baha, Ma'am Noemi?
Well, Orly, ang pinaka-importante, no, pag ganito mga rescue operations is really, nabanggit mo yung ating mga floating equipments.
Mm-hmm.
So, bukod sa ating mga floating equipments, meron din tayong mga sasakyan na pwede ring tumugon lalo sa mga maliliit na mga lugar. And of course, pinaigting rin ng ating komandante yung radio communication kasi sa mga ganitong panahon, alam natin na yan ang pinaka-importante para kumonekta between the community and then the Philippine Coast Guard.
Yun ang importante. Mm-hmm.
And of course, one of really the important thing for this response operation is the readiness of our personnel.
Mm-hmm.
Meron din tayong tinatawag na iCare program. So ito yung Intensive Community Assistance Awareness Rescue Enforcement. So ibig sabihin nito, Orly, mas pinapalakas natin yung ating relationship and partnership with the coastal community para mas mabilis po ang pagkasagawa ng anumang operation and of course yung pagbibigay ng impormasyon at awareness sa ating local communities.
Ang isa rin sa malinaw ay yung mga helicopter rescue na rescue helicopter na kinakailangan sa ganitong uri ng sitwasyon. Nadagdagan ho ba ito? May plano ho bang dagdagan ito bilang karagdagang kagamitan o maaring tulong sa Philippine Coast Guard?
Yes, meron tayong natanggap na isang helicopter and kasama yan sa ating modernization program.
Alright. Ma'am, punta muna siguro natin ngayon Taal Lake. Merong mga excited na makita kung paano po magtrabaho yung remotely operated vehicle o ROV, yung para hindi dive ng dive yung mga tauhan ng mga tao natin sa Philippine Coast Guard. Kumusta hanggang ngayon po ba, ngayong araw na ito, may mission pa ho itong ROV na ito, Ma'am Noemi?
Yes, simula, Orly, nung dumating yan nung Lunes, no, nagkaroon na tayo ng capability check. So nakita natin na malaki talaga ang naitulong na itong ROV sa araw-araw na operasyon ng ating technical divers. Well, ang nakita natin, eh, lalo na yung capability to see below the lake, no, yung below the water. Kasi ang naging concern ng ating mga technical divers since day one is yung murky ng tubig, malabo at saka maburak. So nakita natin na yung luminosity ng ating ROV ay mas maganda at mas malinaw at mas makikita natin yung ilalim nung lake.
Alright. Mga ilan na ho bang sako o mga ano pa ho yung mga nakita ho sa tulong ng ROV na ito?
From day one, we were able to retrieve a total of 5 sacks. Pero ang nakita natin sa ROV, no, simula nung ating ginamit, mas maraming debris and sacks sa ilalim ng Taal Lake within the search area. But as of the moment, no, wala pa tayong natatanggap na additional na retrieve na sacks. Yes.
Sa ngayon, tama ho ba, Laurel, Batangas, nakatuon itong paghahanap ng Coast Guard. Malawak pala niyan eh. 24,000 hectares yata yung Taal Lake. So, talaga, iikutin talaga yan? O may certain areas lang po tayo na pwedeng tingnan at siguro mag-dive o gamitin ng ROV?
Meron tayong certain areas. Nag-expand tayo ng ating searching area.
Mhm.
Initially, nag 100 meter by 100 meter, but with the arrival of our ROV, we extended our search area to 300 meters by 186 meters.
Mhm.
So nabanggit mo nga, Orly, na medyo malawak itong Taal Lake. And kung sisisirin natin lahat yan, it would take years. That's why it is really important na meron na ibinigay na location sa atin based from the intelligence information.
Ayun, oo nga. Oo, kasi parang ililimit yan. Ano yung, hindi naman buong-buo siguro may dadaiban natin ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard kung hindi magkakaroon ng pagtukoy limitation. At isa dyan ay yung sinasabing fish cages ng pulis na tauhan, umano. Yung batay doon sa tinuturo nitong si alias Totoy. Ano po, Captain?
Yes, tama ka dyan, Orly.
Okay. So sa ngayon, wala pa lang karagdagan pang natatagpuan. Meron lang kasing naiparating na balita kahapon particular dyan sa may bahagi ng Laurel. May mga fish cages kasi dyan. Yung floating kasi cages yan, hindi naman yung itinutusok hanggang sa ilalim eh. Para pag-alagaan ng mga black tilapia at saka bangus. Ang pabigat daw ho noon ay sako. Alam naman po siguro, hindi naman po siguro maaari mapagkamalan na pag may nakitang sako, eh, alam naman siguro kung ito'y pabigat sa fish cages at ito'y itinapon doon na parang may laman. Hindi, alam naman po siguro ang Coast Guard yan, ano po, Captain?
Yes, tama po yan. So yun nga po, nung ginamit natin ng ROV, usually mga sacks po ang nakita sa ilalim at yan po ang ating sinusuri.
Mm-hmm. Okay, lahat po ng inyong na-turnover, binanggit niyong 5 sacks na unang na-retrieve, na-recover ng Coast Guard, lahat po tina-turnover na ho ba sa Philippine National Police, Captain Noemi?
Lahat po yan, once we retrieve yung suspicious object, we automatically and immediately turn over to the SOCO po.
Okay. So ngayon magpapatuloy, gamit pa rin ang ROV. Yung iba kasi nagtatanong, kaya naman siguro sisirin niya, ba't pa ROV? Mahirap po kasi yung padive ng padive, lalo na kung mahigit sa 30 meters. Alam niya ng mga diver, <laughs> Captain Noemi, ano po? Mahirap yung madideprive ka lagi ng oxygen at lagi kang equalize ng equalize.
Yes.
Mahirap din yun.
Yes, tama ka dyan. And since day one, halos 50 to 70 feet ang dinadive ng ating mga technical divers. So malaki talagang tulong itong ROV sa atin.
Lalim nun. Okay, sige po. Captain Noemi, maraming maraming salamat po sa ibinigay pong pagkakataon. Makikibalita ho kami sana po hindi naman siguro mamasabihin, although ready po ating Philippine Coast Guard, eh, hindi na siguro kinakailangan ng tulong dahil maaaring nakapaghanda ating mga kababayan habang papalapit itong bagyong Crising. Maganda ho sana kung gano'n ating malalaman. Ano po, Captain Noemi.
Yes, tama ka, Orly. At we really intensified yung ating community awareness para sila rin po within their side ay meron na pong paghahanda.
Thank you po sa inyo, ma'am. At sa ulitin po, Captain Noemi.
Oh, yes, Orly, good morning and thank you.
Tagapagsalita po ng Philippine Coast Guard, mga kapuso, Captain Noemi Cayabyab ang inyo pong napakinggan.